Marami pa ba yan, Mark? Yung ano na yun, ingatan mo na ma itiman. Pinturahan mo na rin yun. Gilid na yun. Yung bakal, oh. Ay, hindi. Puputiin na lang yun. Ano na balita?
Sa mga mapalagay.
Hmm?
Sa radyo at T V.
Hmm, bubutasan mo na rin yan dyan, ha?
Ano yun muna?
Ang problema lang,
Tumama sa ano eh.
igilid mo na lang.
Pare.
Oo, ilihis mo sa paring.
Sa radyo nasira.
Ah, iba kulay dyan.
Para konti na lang. Wala na tayo ano eh.
Bagay. Ha?
Wala na tayo kaya ano.
Ito na tayo sa kay Mister Y thirty.
Ano?
Mhm. Puting-puti na talaga.
Por, asan na yung ano natin, pang-yosi?
Ah. Yung?
Pang-yosi natin.
Yose? Wala na ba?
Pang-yosi natin, sabi mo, yung itim dyan.
Ha?
Yung itim dyan.
Mamaya na. Wala pa, maaga pa.
Mag-alas singko na.
Wala pa, alas kwatro kwarenta pa lang. Bago mag five. Mamaya, ihilain natin yon. Marami yan. Relax, relax ka lang kay... Ah, konting hagod na lang din to.
Kung sigurado, maglinis na ako ah.
Pagkatapos mo niyan, maglinis ka na. Mula sa loob, papunta dito sa C R, hanggang palabas, lahat. Kailangan matanggal lahat ng ano, dumi. Lahat ng mga gamit, ilalagay lang muna natin doon sa baba, sa may mesa. No? Para maging clear tayo dito. Pwede mo na yan, pwede ka na bumaba dyan. Bukas na yan tapusin.
Kung kailan last na lang, babain ko.
Alas na lang ba?
Babain ko pa to.
Sige. Ala na rin, oh. Pulids na rin, pulids.
Sa Lunes, seven hundred ka na, Mark.
<laughs>
Ayos na. Di baling mabagal yan, basta pulido yan.
Yon. Hindi kailangan na mabilis, na pabalik-balik naman. Di baling mabagal, basta pulido, walang babalikan.
Wala na yan po. Ingatan ko yan.
Sige na, subukan na na. Subukan muna maglinis mula doon sa loob, palabas. Pero yung mga liha, ipunin lang, no?
Ang dami nila eh.
Hmm. Lahat ng mga gamit, ilagay natin sa mesa, takpan. Marami to dito eh.
Yeah, yeah.
Kasi para tayong walang natatapos pag ganito kakalat.
Talaga. Ano po? Hindi na ito umpisan.
Ah, sa loob. Lahat ipunin ng gamit. Ben, pagkatapos na yan, tigil muna, maglinis muna tayo.
Tapos mo dyan, ano, kay Marvin, tama na. Ay ba?
Op, yung mga brush, hugasan muna. Ha? Brush, roller, para may mga gamit pa tayo. Ben, pagulungan mo nga muna yung itim na yon.
Ibang kulay ito.
Puti yan, di ba? Pagulungan mo muna ng puti.
Ano?
Pasadahan mo muna ng liha, Mark. Dito. Saka tayong tatlo naman magtutulong-tulong dyan. Wala kang ibang magiging katulong kung hindi tayo. Tayo-tayo dito magtutulungan.
Nakamiss mo ang pare ko ah.
Last three days tayo. Mga busing.
Three days daw.
Oo. Huwebes na bukas eh. Bye, nandito ka ba hanggang linggo? Awag yan. Ilagay lang yan sa loob. Wire.
Tatabi sa'yo, may tabi lahat.
Sige, tabi na lang.
Yan muna.
Ilabas lang muna lahat para maipon.